Agay! Eh! Inaya sa ninyo po ay!
Oh, ako ba yun?
Your wish is your command, ha?
Ah, di na po. Grabe naman yung lakas noon. Ayoko na, ayoko na.
Alam mo bakit ka namin binigyan yan?
Bakit?
Kasi Father's Day. Hi guys! Ma ano sa magbisaya ko? Hi guys! 100,000 na tayo sa page kaya magpapalaro tayo sa pamilya ko. Pasok! <laughs> Ipapalaro natin ay Helmet Challenge! Woo!
Sa akin mapupunta yan.
Ang mechanics dito, paramihan lang ng nahula. So, mag...
Hey!
Ay, wala pa rin. Okay.
Asa na? Okay, ate. LJ.
Ah!
Agay! Papa!
Tama! Tama!
Ah! Ah! Lebron!
Dili!
O ba dalawa? May ganun ba?
Tuloy lang.
Bakit nagdadalawa? Ate! Dito ka mama! Paano mahulaan?
Ang ay! Sakita, oy! Lebron! Dili ako, wala pa ako. Lebron! Papa!
Ah, oh, Oba! Ate!
Dili!
Oh, Lebron! <laughs> si Mama! Ah, si Mama yon!
Papa yun. Ate. Lebron. Dalawa na ako.
Agay! Agay ako! Ikaw, Ako, oy! Dili man ako! Dili man
Trial pa yon!
Ayaw! Dili ako! Dili! Wala! Dili ako!
O, sino na nanalo?
Wala pa!
Bakit wala pa?
Lebron!
Ilan, ilan na?
Agay! Ayaw, te! Ay! Dili na ako! Dili! Pa!
Ayaw ba? Inaya sa ninyo po.
Oh, ako ba yun?
Ah, di na ko, ay! Ah, di na ko, ay!
Grabe naman yung lakas doon. Hindi ka nag-isip.
Lingkod pa!
Kag naongin mo eh.
Galit na galit.
Galit na.
Sa likod, ikaw na sa likod.
Ayoko na, ayoko na.
Nga naman. Eh!
Surprise pala! Ako pala yung mananalo ng libo. Ay, salamat ate sa ano, Surprise ako dito ah.
Yeah! Sabi niya na Mama Lebron.
Ah, scam ako ah. Buksan natin guys. Ito yung luma ko. Binilan ako ng bagong helmet.
Uh, ah, pangit na.
Kaya pala sinisira yung helmet ko. May bago pala ako ano, surprise.
Pangit naman pa. Ano buta diri syudad oy. Ano sa datong gyare? Helmet? Sure ba? Lagi. Kasi palitan din na to. Pade. Unsa ni free 500 worth of accessory.
Work accessories
<gasps> So pwede ka ani mo kuha yung ani. Palitan nimo si Papa Bron. Nadi kay Corta Bron.
Kay mo palit.
Mas goods din no. Nice. Wow, na bagong helmet si Papa. Your wish is your command, ha? Your wish is your com- your wish is my command. Mao naman sa di pinakalas na size di ba?
Hmm.
Ay. Bayari na Lebron.
So, piliin lang siya accessories ma'am worth 500.
Bayari na. Pwede na siya dere. Ah, wow. Lebron na patay libre nga 500 accessories. Dali, pili. No, no, no.
Picture lang ko diri ma'am kay gakaha pa ko.
Oh, wow!
Wow!
Ang ang, ah, ang bango!
Meron pa yan ano sa loob.
Dito?
Ah.
Guys, oh, ang layo ng itsura. Tingnan nyo.
Oh, tingnan mo yung luma ng helmet ni Papa. Oh, pangit na.
oh, ang layo ng itsura. Hindi pa nabubuksan to, ha.
Ah.
Awa siya sa helmet niya, sinira daw.
Oo.
Naawa siya.
Ba, may mga freebies pa. Oh, may ano pa, may bonus pa na stick from Evo. Ba, ayos ah.
Ah. Yeah!
Wow! Ang bagsik! So, safe na tayo guys every time na pupunta tayo sa school. May magagamit na ako sa travel ko pag may teaching ako sa city.
Ayun na.
Wow! The time is ano, wow!
Wow!
Evo! Tagal ko nang dream ito, magkaroon ng helmet na ganito guys. Ah!
Yeah! Try pa! Try!
Evo, pag naghahanap kayo na mag endorse ha, nandito lang ako. Try natin. Paano ba yun?
eh, tama. Buksan mo pa. Wow!
Ang lupet!
Meron ba yan? Double visor. Tama mo pa ron.
Double visor pa to?
Ah, taga na. Yeah!
Wow!
Happy ka pa?
Happy. Ganda.
Pa, kasya lang pa? Dili maluwag.
Hindi.
Ah, sakto lang pala kang papa.
Lang niya, kaya pala sinisira niyo yung helmet ko. May pasabog pala kayo eh.
Luma-luma na yan, guys. Kailangan na talagang palitan. Di baling mahal, basta Safety.
From Evo for safety. Salamat, mama.
Yes!
Ah.
Ako! Ako!
Salamat, ate. Salamat. Dreams come true.
Wow!
Wow. Kahit sino riders, pinapangarap talaga magkaroon ng Evo helmet. Yun oh!
<laughs> Basahin nyo guys, oh.
Yes. Ah, meron kayong extra.
Ang helmet ng ibon ng malupitan.
Si Papa ba, murag endorser. <laughs> Alam mo bakit ka namin binigyan yan?
Bakit?
Kasi Father's Day.
Ah, oh, di, no? Father's Day ba ngayon?
Sa papa ko, maraming maraming salamat sa pagmamahal.
Dahil
Dahil sa inyo ni Mama, napalaki niyo kami ng maayos at pinaramdam niyo sa amin ni Lebron ang totoong pagmamahal.
Hal.
Happy Father's Day, Papa. Sana nagustuhan mo regalo namin.
Guys, sa mga Father's Day dyan, mga father dyan, Happy Father's Day. May nauna na. May nanalo na guys.
Yeah!